unsay kalainan sa debit card o credit card. Tana! May balaan nato kini sa meaning in a minute. Debit card ang tawag sa payment card na konektado o nakalink sa usa ka aktibong banko o e-money issuer account. Kung gamiton kini pang bayad, hinahanglan na isulod nga kwarta ang nakalink nga banko o e-money account tungod kay ang kantidad sa gibayad pagakuhaon kini dayon sa account sa konsumidor. May po niyo gamiton ang debit card para ma-withdraw ang kwarta sa mga ATM. Sa debit card, makagasto o maka lang ang konsumidor na dili mula pa sa kwarta na sulod sa iyang account. Sa pikas na bahin, ang credit card, usa ka pamaagi sa pagbayad, diin mahimong mubayad, pinaagi sa utang sa credit card issuer. Sa matagigayon na gamitan kini, nagpahulam og kwarta ang credit card issuer para mabayaran ang produkto o serbisyo nga gipalit o gigamit sa konsumidor. Magtakta ang credit card issuer o PETSA sa pagbayad sa kantidad nga gipautang ni ini sa konsumidor. Importante nga hinumduman nga mahimong magpahamtang ang credit card issuer sa dugang nga bayronon kung madilatar sa pagbayad sa utang sa credit card. Sama sa interest. Na ay credit limit o limitasyon sa kantidad nga pwedeng mapautang sa credit card issuer ngadto sa konsumidor. Mao kini ang meaning sa debit card o credit card in a minute.